Yes, good morning mga kadakers. Bago po ang lahat, please subscribe to my YouTube channel, DUCK33. Paki-hit naman ang notification bell upang updated kayo sa mga video ko pang mai-upload. Mga kadakers, pagala muna tayo dito sa mga nadaanan ng baha. So, nandiyan na ang ating mga alagang itik. Papaligo muna natin sila sa kanal. Yan po ang nadaanan ng baha. So, malapit lang yan diyan sa ating sakahan na maliit. So, hayaan ko na yun, hindi ko na yun taniman. So, medyo hindi pa po tayo naka-move on sa baha, mga kadakers. Dahil marami talaga ang na-damage ng itik ko. Mayroon tayong siho na inalagaan. Pero medyo matagal pa tayo makapaitlog. Paramihin ko sana kaagad itong mga kadakers dahil mayroon tayong pinahabol na malaking babayaran. May plano kasi ako na bilihin na lupa at saka lote. So ngayon mga kadakers, yung itik natin ay na wash out. So ang ibig sabihin ng Panginoon nyo sa akin ay hindi ko na lang ituloy kung ano ang balak ko dito. Pinakita niya sa akin kung ano kalalim yung tubig. Bibili sana ako ng lote kaya ang laki ng tubig. Dadaanan pa ng tubig yun. So hindi ko na lang ituloy mga kadakers. Mag-concentrate na lang ako dito sa itik. Total, may lote na naman ako doon sa Davao. So magparami na lang tayo ng itik at mag-travel-travel sa ibang bayan. So ganyan na lang ang gagawin natin mga kadakers. Habang nag-i-enjoy tayo sa ibang bayan, magparami na lang tayo ng itik mga kadakers. Hanggang dito lang muna mga kadakers. Thank you very much. Shout out sa mga taga Capiz, Aklan, Antique. Hanggang dito lang muna.